Curious sila. Parang nagtatanong pa sila sa sarili nila, ano kaya itong ilinagay ng amo natin na mga dahon na to? Parang ano green ah. Ayan, may nadaanan po tayong Madre de Agua sa daan habang papauwi tayo dito sa ating bahay, dito sa ating mini farm. At try nating ipakain sa ating mga sisiw, mga abyan, ano. Alam niyo po, ang Madre de Agua, mga abyan, ay subok na ito ng mga successful breeder, mga abyan, ano. Sila mismo nagpapatotoo na napakaganda sa ating manok ang Madre de Agua. At ito po ay rich in protein, mga abyan, ano. Ayan, tingnan natin kung makakain yung ating mga alagang sisiw, mga abyan. Dito natin unahin, mga abyan. Ayan. Ayan, mga abyan, no. At nag-uumpisa na silang kumain ng ating Madre de Agua. Ayan. Ang galing naman, mga abyan, ano? At yan po ay, dahil yan po ay rich in protein, napakaganda po sa ating mga alagang mga sisiw yan, mga abyan, ano. At sa ating mga alagang manok in general, mga abyan, ano, mga malalaki na, mga sisiw, at mga months old, yan po ay napakaganda sa ating manukan. Kaya tayo po ay nagpaparami nito, may tanim na po tayo nito, mga abyan, ano.
Pero hindi nagtubo.
Ayan.
Pero wala man ito nagtubo.
At itong iba, mga abyan, na ibigay naman natin sa iba.
So guys, napakain ito. Ito sila, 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 sila. Siya yung sa. Ito yung sa, oh, maisog ko.
Ayan, pakain natin sa kanila yan, mga abyan.
<laughs> Gamba-lamba pa kaya.
Para hindi sila mahirapan na kumain itong ating Madre de Agua. Ayan, mga abyan.
Kinakain nila po.
At ito naman, mga abyan, dito naman sa ating medyo mga maliliit pa. Ayan, mga abyan, ito sila. At ito po sila, mga abyan, ay mahigit 20 piraso na mga sisiw natin, mga abyan, ano. Try natin kung kakain sila nitong Madre de Agua. Kunin natin itong sa gitna dahil iniiputan nila. Ayan.
Ayan, medyo ano pa sila, curious pa sila mga abyan, ano? Hindi pa nila masyadong pinapansin. Curious sila. Parang nagtatanong pa sila sa sarili nila, ano kaya itong ilinagay ng amo natin na mga dahon na to? Parang ano green ah. Ayan, nag-umpisa ng tukain mga abyan, ano? Curiosity ng ating mga sisiw yan mga abyan. At nag-umpisa na silang tukain mga abyan, ano? Yan, sige kainin nyo kasi ano yan, rich in protein yan, mga alagang chicks, mga abyan, ano? Ang dami nating chicks ngayon mga abyan, ano? Ayan mga abyan, no? At yung ilinagay natin dito mga abyan sa ating ano, para dito sa ating mga malalaki na, sa mga adult natin na manok. Ayan mga abyan, no? Malapit na nilang maubos. At yung ilinagay naman natin dito sa ating mga ayan mga abyan, no? Kung napansin nyo mga abyan, ubos na nila. Ayan, oh. Ubos na nila mga abyan, oh. Ay, hindi pa pala natabunan lang. <laughs> Ayan mga abyan. Ayan, oh. Pero talagang kinakain nila mga abyan. So ayan mga abyan, kinakain ng ating mga alagang manok itong Madre de Agua. Salamat sa panonood mga abyan, hanggang sa muli. Pag-ibig.